Programa naman para sa abot kayang pabahay, papaigtingin pa ni Pangulong Marcos. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Chzianelle Salazar.
RMN Live Report.
Mas paiigtingin pa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga programa ng pamahalaan sa mas abot kayang pabahay para sa bawat pamilyang Pilipino. Sa National Housing Expo 2025 sa World Trade Center, sinabi ng Pangulo na ngayong taon ay nasa mahigit 57,000 na miyembro ng Pag-ibig ang nakalipat na sa sariling tahanan. Umabot din sa 75 billion pesos ang naipautang ng mga ahensya o ng ahensya na nakatulong sa 3 milyong Pilipino. Ayon sa Pangulo, patuloy na palalawakin ng gobyerno ang mga programang pabahay upang mas marami pang Pilipino ang magkaroon ng sariling tahanan.
Ang pagkakaroon ng sariling bahay ay nananatiling mailap para sa marami nating kababayan. May mga pamilyang taon nang nangungupahan, palipat-lipat ng tirahan, laging may pangamba na baka sila ay mapaalis sa kanilang tinitirahan. May iba naman, siksikan na lang sa maliit na kwarto, nagtitiis para lang may masilungan. Kaya naman, nagsusumikap ang pamahalaan na palawakin ang ating programa, pabilisin ang mga proseso, at palalimin ang suporta sa sektor ng pabahay.
Dagdag pa ng Pangulo, sa ilalim ng Expanded Pambansang Pabahay para sa Pilipino o 4PH program, maaaring makakuha ng pabahay ang mga mababang kita, OFWs at 4Ps beneficiaries na may interes na 3% kada taon. Kasabay din ng National Shelter Month, ipagkakaloob ng gobyerno ang mga Notice of Approval at Certificate of Entitlement sa mga residente sa Los Baños, Lucena, Iloilo at Caloocan City bilang patunay ng pagmamayari nila ang lupang tinitirahan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Chzianelle Salazar, TatakRMN.